Disclaimer. Ang video na ito ay para sa educational at informational purposes lamang at nakabatay sa personal na pananaw at pag-aaral. Hindi ako isang lisensyadong therapist, counselor, o medical professional. Ang mga impormasyon at payo na ibinibigay dito ay hindi kapalit ng propesyonal na payo, diagnosis, o paggamot. Kung ikaw o ang isang kakilala mo ay nahihirapan sa addiction, problema sa mental health, o malubhang issue sa relasyon, mariing iminumungkahi namin na humingi ng tulong mula sa isang kwalipikadong propesyonal, tulad ng therapist, counselor, o doktor. Porn sa relasyon at paano magiging stoic dito, yung mga paps. Pag-usapan natin ang isang bagay na minsan hindi natin masyadong pinapansin o aminin man natin o hindi ay malaki ang impact sa relasyon natin, ang panonood ng porn. Totoo, may mga nagsasabi na nakakatulong daw ito, pero mas marami ang nagsasabi na may negative effects. Alamin natin ang 7 common effects nito at kung paano natin ito lalabanan gamit ang stoic mindset. Warning, no BS tayo dito mga bro. Pero bago tayo magpatuloy, paki-comment naman bro kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video na ito. Salamat pre. Number 1, addiction, pagkalulong, epekto. Kapag sobra, nagiging addiction na, nawawala ang focus mo sa trabaho, sa pag-aaral, at sa mga responsibilidad mo, pati ang oras mo sa partner mo, nababawasan. Halimbawa, imbes na makipag-date ka sa girlfriend mo, mas gusto mo pang magkulong sa kwarto at manood. Stoic solution, moderation, paps. Alamin mo ang limitasyon mo. Kung nararamdaman mong hindi mo na kaya kontrolin, humingi ka ng tulong. Maghanap ka ng ibang healthy outlets para sa stress, tulad ng exercise, meditation, o pakikipag-usap sa kaibigan. Number 2, unrealistic expectations. Maling inaasahan. Epekto. Naiiba ang tingin mo sa sex. Iniisip mo na parang pelikula ang lahat, na puro intense at kakaiba ang posisyon. Nalilimutan mo na ang totoong sex ay tungkol sa connection at intimacy. Halimbawa, nagtatampo ka sa partner mo kasi hindi siya kasing galing ng mga artista sa porn. Stoic solution. Reality check, bro. Alalahanin mo na ang mga artista sa porn ay nagtatrabaho lang. Ang totoong sex ay mas maganda kung may pagmamahal at respeto. Tanggapin mo ang partner mo kung sino siya at kung ano ang kaya niya. Number 3, mental health issues. Problema sa pag-iisip. Epekto. Pwedeng magdulot ng anxiety, depression, at low self-esteem. Maaaring maging insecure ka sa sarili mo at sa katawan mo. Halimbawa, feeling mo hindi ka sapat, kasi hindi ka kasing gwapo o kasing galing ng mga artista sa porn. Stoic solution, self-acceptance. Paps, mahalin mo ang sarili mo. Alalahanin mo na ang panlabas na anyo ay hindi importante. Ang mahalaga ay ang karakter mo at ang pagkatao mo. Kung may problema ka sa mental health, huwag kang matakot humingi ng tulong sa professional. Number 4. Relationship problems. Problema sa relasyon. Epekto. Pwedeng magdulot ng tampuhan, selos, at away. Maaaring maging sanhi pa ng hiwalayan. Halimbawa, nagagalit ang girlfriend mo kasi mas pinapansin mo pa ang porn kaysa sa kanya. Stoic solution. Communication, bro. Mag-usap kayo ng partner mo. Sabihin mo sa kanya ang nararamdaman mo at pakinggan mo rin siya. Maghanap kayo ng paraan para maging mas malapit sa isa't isa. Number 5. Desensitization. Pagkamanhid. Epekto. Nawawala ang excitement mo sa totoong sex. Kailangan mo ng mas matindi at mas kakaiba para ma-excite ka. Halimbawa, hindi ka na masyadong na-enjoy ang sex sa partner mo kasi nasanay ka na sa mga extreme na bagay sa porn. Stoic solution. Intimacy, paps. Alamin mo ulit ang tunay na kahulugan ng intimacy. Mag-focus ka sa connection nyo ng partner mo. Mag-explore kayo ng ibang paraan para maging malapit sa isa't isa, hindi lang sa sex. Number 6. Unhealthy comparison. Hindi magandang paghahambing. Epekto. Lagi mong ikinukumpara ang partner mo sa mga artista sa porn. Nagiging unfair ka sa kanya at nakakasakit ka ng damdamin. Halimbawa, sinasabi mo sa girlfriend mo na, "Bakit hindi ka kasing ganyan?" Stoic solution. Appreciation, bro. Tanggapin mo ang partner mo kung sino siya. Ipagpasalamat mo ang mga magagandang katangian niya. Alalahanin mo na iba ang totoong tao sa artista. Number 7. Loss of intimacy. Pagkawala ng intimacy. Epekto. Nawawala ang connection nyo ng partner mo. Nagiging parang routine na lang ang sex. Walang pagmamahal at respeto. Halimbawa, nagtatalik lang kayo para maibsan ang pangangailangan, hindi dahil gusto nyo talagang maging malapit sa isa't isa. Stoic solution. Presence. Paps. Kapag kasama mo ang partner mo, maging present ka. I-focus mo ang atensyon mo sa kanya. Alalahanin mo na ang sex ay hindi lang tungkol sa physical pleasure, kundi tungkol din sa emosyonal na koneksyon. Ang stoic na lalaki. Bilang stoic na lalaki, ang goal natin ay maging kontrolado sa sarili. Hindi tayo nagpapadala sa mga panandaliang kasiyahan. Alam natin ang halaga ng moderation, self-acceptance, communication, appreciation, at intimacy. Hindi natin hinahayaan na sirain ng porn ang relasyon natin. Sa halip, ginagamit natin ang Stoic principles para maging mas mabuting partner at mas matinong lalaki. Kung nakapagbigay value sa iyo ang video na ito, Huwag kalimutang i-like at i-share mo na sa mga katropa mo, pre, at mag-subscribe ka na rin sa channel na ito. Paki-smash mo rin ang notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos natin. Maraming salamat sa panonood. Tandaan, keep it strong, keep it stoic.